Bagamat sa Pampanga makikita ang mga nagkikinangan na higanteng parol sa Pilipinas, may mga bituin pa rin na nagbibigay ilaw sa daang MacArthur tuwing gabi dito sa Malolos, Bulacan.
Ano po yung nararamdaman niyo tuwing gumagawa po kayo ng parol?
Masaya. <laughs> Nakikita mo yung gawa mo, maganda eh. Tapos mabibili agad. Yan. Minsan sa mga munisipyo, may order sa amin ng 200 pieces, 300 pieces na parol. Mga umaabot naman siguro siya ng mga 100,000 mahigit, mga ganun.
Yung pinaka malaking order sa amin is, kunwari kung may nagpapa-install, kunwari sa Laguna, pumatak siya ng 400,000.
Ano po yung pinakamahalagang materyales na ginagamit niyo po sa paggawa ng parol?
Yung kapis. O, yung pinaka-frame niya. Kapis tsaka yung ilaw.
Ang parol ay isa sa mga bumubuhay sa panahon ng Kapaskuhan. Ang bawat liwanag na binibigay nito ay bunga ng pawis at pagsisikap ng kanilang mga manggagawa. Mula sa maliit hanggang sa pinakamalaki, walang tulog ang sisikapin nina Arvin at Norman na tapusin ang bawat order na kanilang natatanggap.
Ano po yung pinaka mabenta po na parol?
Ito po yung mabenta namin. Yung ganito po, ito po yung pinaka-latest namin. Tawagin po namin pot set siya. Yung pinakamahal namin na parol, yung pinakamalaki. 42 inches na po yun. 7,000 po. Ito naman pinakamura namin sa baba. 2,500 po yun. Tawagin din po set siyang flat. Meron pong bumibili. May pinakamarami kami bumibili sa amin, yung suki namin. Mahigit 200 sa isang araw.
Dalawang piraso.
Opo, sa isang araw. Tinatapos namin yun hanggang alas 3 ng madaling araw, wala na kaming tulugan. Pag mag-order po sila, kinukuha na nila kinabukasan.
Gaano po niyo katagal ginagawa po yung mga uri po ng parol?
Yung maliit, sa isang araw, gumagawa kami ng 50 piraso, 60. Ano kung sa apat kami, tatlo, kaya namin tapusin yun sa isang araw. Sa pinakamaliit na parol yun. Pero kung sa malaking parol naman, naabutin ng 3 araw.
Bukod sa sining, ang paggawa ng parol ay isang mabusising proseso na kinakailangan ng mga masinsin na kamay at malikhaing pag-iisip.
Yung pagtatali, tsaka yung pag-ano ng wire ng mahirap, tsaka pagkabit ng mga controller niya. Kasi minsan magaground ka, makukuryente ka. Mahirap din. Kasi minsan talagang hindi ka bibenta. May araw na mabenta. Sa paggawa namin talagang sinisigurado namin. Kasi pagka halimbawa may nag-short, may nasunog, kami rin ang babalikan. Kaya sinisigurado namin paggawa namin pa rin.
Ngunit gaya ng iba, isa rin ang industriya ng parol sa mga hindi pirmihan ng benta. Bukod sa pagiging mapanahon o seasonal ng kanilang mga produkto, sila rin ay apektado ng pagtaas ng mga bilihin.
Diretso lang sa paggawa. Minsan naman di pare-parehas ang panahon eh. Pagbabago rin, may mabili rin araw, may araw na mabili talaga. Nakakasurvive naman. Mas matumal na. Mas mabili nung nakaraan.
Tingin niyo po, ano po yung rason kung ba't mas matumal po siya ngayon kumpara noon?
Siguro sa panahon lang din. Lalo na tumaas yung mga materyales namin, kaya nagtaas kami, kaya tumumal siya.
May times na po ba, kunyari po, naglalakad-lakad po kayo, nakita niyo po yung gawa niyo nakasabit. Ano po yung nararamdaman niyo pag nakikita niyo po yung gawa niyo na umiilaw na po sa bahay niyo?
Masaya. Nandito na yung gawa ko, naka-display na, ginagamit na nila.
Siyempre, unang-una, pamilya ko. Palagi silang ligtas, mga mahal ko sa buhay.
Ang hiling ko lang naman, sana walang magkasakit sa pamilya namin. Kaya laging masaya. Yun lang naman.